Maulang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po mag-install ng Eagle Eye, C6 Headlight at on-off switch. Una po ay kailangan nating tanggalin yung dalawang screw sa gilid ng ating headlight and isang bolt sa ilalim. Pagka natanggal na po natin to, next naman po natin ay hugutin yung male and female socket ng ating headlight. Then, ipapakita ko po sa inyo rito yung diagram kung paano po siya ikabit. Pagka natanggal na po natin yung headlight, try po nating hanapin kung saan po pwede na ikabit yung ating Eagle Eye. Pero pinakita ko na po sa unang part ng ating video na pwede po natin siyang i-connect dun sa headlight socket ng ating motor. Yung dalawang wire ng ating Eagle Eye, black and red, pagsamahin po natin siya. Then kapag nahanap na po natin kung saan pwede itap, usually sa red wire po yun ng ating headlight socket. Ang ginagawa ko po sa ganito, hindi po ako nagpuputol ng wiring. Ang bali, tinatanggal ko po yung pinakasocket, tsaka ko po sinusuksok dun yung wire ng red to red, tsaka ko binabalik sa socket. Ganon din po yung ginagawa ko dun sa black wire or sa ground ng ating Eagle Eye. Tinatanggal ko rin po yung pin sa may socket ng ating headlight, tsaka ko po tinatap yung black wire sa green wire para pagka inon ko po siya, sasabay po siya dun sa ating park light switch. Kung mapapansin nyo o makikita nyo, yan po yung ginagawa ko sa ngayon. Basta sundin nyo lang po yung diagram na pinakita ko sa unang part ng ating video. Madali lang po magkabit nito mga kapuring. Kailangan nyo lang po ng test light, wire stripper, kung meron kayong shrinkable tube, or kung wala naman, gagamit na lang po tayo ng electrical tape.
Yung kinakabitan ko po na motor ngayon ay yung Fury RR with clutch. Pero tingin ko same lang din to dun sa classic saka second gen na Fury 125. Ang pinagkaibahan lang po ng classic dun sa second gen at new breed ay wala na po silang park light and headlight switch sa handle grip or handle switch ng ating motor. Yung iba, ang ginagawa po nila, pwede rin pong itap itong ating eagle eye dun sa socket naman ng panel natin. Kasi meron din pong ilaw sa may panel natin pag in-on natin yung park light. Pero hindi po tayo nagkakat ng wire. Ganun process pa rin po ginagawa natin. Tinatanggal natin yung pin dun sa may socket, saka natin tinatap yung mga wires. Then saka natin ibalik para malinis po yung pagkakayari o pagkakagawa. Sa ganitong paraan po kasi, hindi po mabuboid yung warranty ng ating electrical kasi hindi tayo nagputol or nagbalat. And para sigurado po tayo, syempre kailangan natin may test light. Initially, yun po yung gagamitin natin para ma-check natin kung saan natin pwede itap yung mga wires na kailangan natin. Pero sa video ito, since Eagle Eye, dalawa lang po ang wire, isang red saka isang black, madali lang po siyang ikabit. Red yung positive, black yung ground. Pag okay na po, ayan, as you can see po dun sa ating video, okay na po siya. Pag in-on natin yung susi, since naka-automatic headlight on ang ating Fury ngayon, pag in-on po natin ang susi, iilaw na po. Next naman po natin sa video ay yung pag-install ng C6 headlight.
Ang C6 headlight, lalo na po yung H4 socket ay fit or swak po dun sa lagayan ng ating headlight bulb. Yan. Kung makikita nyo po, pinasok ko lang po siya dun sa ating lagayan. Then, nilagay ko po yung wire o yung pin lock niya. Then, itatap lang po natin yung red, I mean yung blue, white, and black wire dun sa black, red, yellow, and red, black ng ating harness or yun sa headlight socket. Ipapakita ko po sa inyo yung kung paano yung ginawa kong diagram dyan. Pero ito po kasing ginagawa ko ngayon since galing po siya sa tri-LED or 6-LED na headlight, wala na po siyang H4 socket. So ang ginawa ko po dito, bumili kami ng bagong H4 socket. Yun po yung nilagay namin dun sa C6 headlight. Then saka namin tinap. Kung nakita nyo yung unang part ng video, yung black ng ating H4 socket dun sa black ng wire ng ating headlight socket. Tapos yung blue naman, tinap natin dun sa red, yellow or yung low ng ating headlight, and yung white naman is tinap natin dun sa red, black, which is yung high naman ng ating headlight. Pero meron po kasing mga C6 headlight or yung tri-LED or 6-LED or quad-LED na headlight na baliktad po yung kanyang high and low. Kaya ang gagawin lang po natin dyan, if ever na pag naitap nyo na at baliktad yung ilaw, pagbabaliktad nyo lang po yung wire, yung red saka yung white. Kung meron po kayong panghinang, mas maganda po, and kung meron kayong shrinkable tube, mas okay po. Pero since wala po tayo noon, initially ang gagawin lang po natin is electrical tape. Babalutan lang po natin each wire, then saka natin po babalutan yung buong wire. Pero bago nyo po i-finalize yung pag-electrical tape, test nyo po muna yung ating ilaw para hindi po tayo paulit-ulit. And last is yung pag-install ng headlight on-off switch.
Since sinabi ko kanina, initially yung mga motor ngayon ay naka-automatic headlight on na as per LTO requirement. Kapag ka-in-on po natin yung susi, automatic po na pag nag-start yung motor natin, naka-on na po yung ating headlight. Ngayon, para magawan po ng paraan yon, pwede po natin lagyan ng on-off switch yung ating motor. Hanapin lang po natin yung wire na galing dun sa left handle switch ng ating motor para dun sa high and low. Kung di po ako nagkakamali, ang kulay po nun is blue. Kunin nyo lang po yung blue sa pin ng ating socket. Saka nyo po dun itap yung isang wire ng ating on-off switch. Then yung isang dulo po ng on-off switch, yun po yung itap natin dun sa pinanggalingan ng ating blue wire. Dun sa mismong socket natin. So ito na po yung final outcome ng ating ginawa ngayong araw. On ng ignition, iilaw yung headlight. On off, iilaw yung headlight. Then high and low. Tapos yung isang switch naman, ginawa natin yan para dun sa auxiliary light. Again, on ng susi, eagle eye, on-off switch para sa headlight, high and low, tapos yung on-off switch ulit para dun sa auxiliary light. Maraming salamat mga kapuring. Sana may napulot na naman kayong bagong kaalaman sa ating YouTube channel. Thanks for watching.